Anong ginawa mo?
Ah, ah, meron tayong tanggap iPhone, ah, Oppo A five S, ayaw mag-touch, no? Ang gawaan ko nito, Mami, five hundred kung magawa natin. Okay lang. Okay. Nabasa ba to? Hindi naman.
Hmm.
Bigla na lang.
Tibay nga yan eh. Bagsak ng bagsak pero wala na ano.
Bigla natin. Dati. Ay, may note ten.
Magagawa na agad dyan.
Opo, hintayin nyo na po.
Ay, hindi, wala pa akong ano na sa bahay.
Hindi po, wait lang po. Ayan, okay na. Oh. Limandaan na. Okay na. Tingnan nyo. Okay na. Oh, limandaan yan ha. Hindi, joke lang, walang bayad yan.
Ano? Anong ginawa mo?
Ah, wala lang, nirestart ko lang po.
Ah.
Siyempre, joke lang yun, wala nang bayad yun.
Thank you.
Ayun po.
Thank you.
Ayun, nakita nyo, pagka basic dito, wala tayong pinalitan. Automatic libre po yun ha.
Oo nga.
Ah, sa mga gusto magpagawa, pwede nyo po akong P M sa Ian Andrew De La Cruz, yung may blue check. Pagka walang blue check, hindi ako yung mga kakumpanya. Pwede rin po sa aming personal page, Shiloh Marian Cellphone Repair Shop, may blue check po. Pagka walang blue check, hindi rin po ako yung. Huwag po kayo magpadala kapag iba yung pangalan. Tapos, picture namin kasi hindi po kami yun. Yun lang po. Ah, every Sunday is family day kami. Sarado po kami, wag na kayong pumunta kasi day off po kami, family day namin, umaalis kami. Monday to Saturday, ang open namin nine thirty A M hanggang six thirty P M lang po. Yun lang po mga kakumpuni. God bless A.